Mga Chinese students na nagdagsaan sa kagayan. Pinupunan ng buong bansa dahil sa nagagarap ngayon sa West Philippine Sea. Lumabas ang balita ang daang-daang mga estudyante na bigla na lamang nagdatingan bilang exchange students sa Universidad ng Probinsya. Ayon sa China, walang kinalaman ng mga mapayapang estudyante ng -check sa alitan ng dalawang bansa. Ang aligasyon ay di umanoma sa mga paratang lamang na walang masihan. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang pagpapadala ng estudyante sa ibang bansa ay gawain na ng mga komunista upang dahan-dahang impluensyahin ang pamahalaan doon. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong... Totoo ba kalagit na ng buwan ng Abril nang sumabog ang balita hinggil sa bigla pagdagsa ng mga exchange students mula sa mainland China, papasok ng kagayan. Kinumpirma ng ilang universidad na 486 lamang ang mga Chinese students na nasa St. Paul University, Philippines sa siyudad ng Tugigaraw at hindi 4,000. Bukod dyan, walang mga dayuhang estudyante ang na nakarehistro sa Universidad ng Cagayan Valley wala rin sa St. Louis to at sa Medical Colleges of Northern Philippines. Maraming Indiano, Afrikano at mga Koreano ang nakitang nakarehistro. Ganun paman, man, iniimbestigahan ito ng Armed Forces of the Philippines. Ayon sa ilang mambabatas, ang mga estudyante ay pwedeng maging peligro sa seguridad ng bansa, lalo na ngayong mayroong alita ng Pilipinas sa China sa West Philippine Sea o sa South China Sea. Ilang eksperto ang nagsasabi na maaaring bumuo ang mga estudyante ng sleeper cells sa universidad o mga grupong naghihintay lang ng utos bago magasik ng lagim. Pwede rin silang maging espiya para sa Partido Komunista ng China, mga paratang na pinabulaanan ng mga miyembro ng LGU sa kagayan Isa raw itong insulto sa kanila. Ayon sa mga institusyong nasanggi ng ulat, ang balita hinggil sa mga exchange students na tinuturing na peligro ay walang katuturan dahil sa wala itong basihan. Sinabi ni Governor Manuel Mamba sa Manila Times na wala raw dapat na ikatakot at bagkusay ang exchange student program ay isang magandang hakbang. Sinabi pa na ito ay dahil sa ang siyudad ay sentro ng edukasyon at mayroong apat na malalaking universidad bukod sa mga kolehiyo at iba pang institusyon. Ang ulat pa nga sa Philippine News Agency noong ikalabing siyam ng Abril na wala namang Chinese students sa mga pampublikong paaralan sa Cagayan. Pero marami nga sa Saint Paul University. Sinabi rin ng pamunuan ng CHED na maraming estudyanteng in na pumapasok doon dahil sa magandang ang kalidad ng edukasyon sa lalawigan. Patunay na wala talagang peligro. Iyan ang sabi nila. May punto naman ng ilang miyembro ng LGU at ibang opisyal ng pamahalaan. Siguro nga dinagsalang ng mga Chinese students ang kagayan dahil sa mabisang sistema ng edukasyon at walang kinalaman ito sa alitan sa WPS. Dahil sa balita, naglabas ng pahayag ang embahada ng China sa Pilipinas noon lang ay 18 ng Abril. At sinabi na ang aligasyon laban sa mga estudyante ay isa lamang palihim na agenda ng ilang politiko sa Pilipinas. Isang malicious light of hand draw o malisyosong panggagantyo para sululan ng tao na magalit sa China. Sa madaling salita, ito ay politika lamang. Marahil wala ang basihan ng aligasyon. Walang basihan sa Pinas, pero sa ibang bansa, meron. From the Joint is that group called... Ang hindi alam ng marami ay ang pagdagsa ng maraming Chinese exchange students ay karaniwa na sa ibang bansa. Mga bansang pwedeng gamitin ng mga komunista upang isulong ang kanilang adhikain. Ang inulat ng Eurasia noong buwan ng Enero ngayong taong 2024 na ikinatakot ng bansang Germany ang tinawag nilang Army of Spies ng China. Ito ang pagdagsa ng mga Chinese exchange students sa kanilang bansa. Ayon sa ulat, ang mga pinaghihinalaang espya ay nagnanakaw ng mga impormasyon hinggil sa cutting-edge technologies, biotechnology, artificial intelligence, quantum technology at hypersonic technology ng bansa, teknolohiya na maaaring gamitin sa sandatahang pangmilitar. Inulat din sa Japan Times noong isang taon buwan ng Setyembre na tinuturuan sa China kung papaano maging espiya ang mga estudyante. Sa Universidad ng Tsinghua, nagpalabas pa ng mga video para sa mga guru at estudyante kung papaano sila maging defense line o pandepensa laban sa mga dayuhan. Sa Beihang University, isang institusyon na may ugnay sa militar, nagpalabas ng interactive game na tinatawag nilang Sino ang Espia? Kumbaga, kinukondisyon pala sa China ang pag-iisip ng mga estudyante doon upang maging espia ng Partido Komunista bago sila pumunta sa ibang bansa. Bago pumunta sa Pilipinas Ano ang tunay na balak ng mga komunista? Hindi pag-espya ang ni ng mga komunista sa Cagayan. Ang pagdagsa ng mga estudyante ay maliit na bahagi lamang ng kanilang tunay na pakay. Dahil kung iisipin, wala namang mga impormasyon hinggil sa advancing teknolohiya ang nasa probinsya. Gayunpaman, ang pagdating ng mga estudyante ay siguradong calculated o pinag-isipan. May mga nagsasabi na marahil lang mga ito ay infiltration unit upang itaguyod ang presensya sa lalawigan. Katulad ng ginawa ng mga komunista sa bansa ang Australia. Matapos dumagsa ang napakaraming estudyante sa siyudad ng Sydney, sabay-sabay ang pagbigay ng mga donasyon mula sa mayayamang in -check. Inulat sa West Sydney University ng Australia noong taong 2015 na isang inchik ang nag-donate ng tatlot kalahating milyong dolyares sa Universidad ng West Sydney upang itatag isang institusyon para sa arts and culture. Ayon sa ulat, ang pera ay para pagtibayin ng ugnayan ng Australia at China. Pero noong ito ay natunugan. Inulat sa Times Higher Education noong sumunod na taon 2016 na inakusahan ang China na nagbabayad para maka sa mga universidad ng Australia. Sa madaling sabi, nagbibigay ng donasyon ng China para paboran ang Partido Komunista. Kung iisipin, mahirap tumanggi sa utos, lalo na kung ang naguutos ay nagabot ng milyong-milyong sa labi. Sa mga ganitong donasyon, nagsisimula yung sinasabi nilang soft power. Soft dahil hinahinay lang ang pagmaniobra. Kumbaga nagdidikta ang China sa universidad gamit ang pera, hindi puwersa. Katulad sa Australia, ang balak ng Partido Komunista sa Cagayanay, una, makapasok pa ang mas maraming estudyante. Pangalawa, ay pahintulutan ng mga institute na kumalat sa universidad. At pangatlo, tumanggap ang mga universidad ng mga profesor mula sa China. Biroin mo kung maraming inchik ang nagtuturo at nag-aaral sa isang universidad, mas malakas ang kontrol nito sa kalakaran ng universidad. Ano pa ba ang ituturo ng mga komunista sa China? Siyempre, ang pabor sa kanilang adikain. Nung lumabas sa balita ang tunay na balak ng China sa Australia, naglabas ng babala ang mga otoridad. Ang pahayag sa University World News noong buwan ng Setyembre ng 2016, binalaan ng mga universidad na huwag magpapadala sa tulak ng mga nagdodonate na in-check Binanggit sa ulat na ang nangangasiwa sa isang naitatag na institute sa unibersidad ay membro ng Partido Komunista. Kapag nagtagumpay ang layuni ng China sa kagayan, walang duda makokontrol nito ang unibersidad. Tapos lalaganap sa buong syudad ang kanilang influensya. Hanggang makarating ang milyong-milyong donasyon ng China sa mga LGU. Siyempre, ang mga unibersidad ang susuporta sa mga magdodonate. Ang huling hakbang nito ay kapag nakuha na ng partido ang mga paaralan, universidad at mga munisipyo sa lalawigan gamit ang mga donasyon. Kaya na nitong manduhan ang buong lokal na gobyerno na pumabor sa mga ginagawa ng mga komunista. Katulad ng pag-ainganyo na magprotesta laban sa mga aid sites pagparot sa mga sinasabi ng China, mga paninira sa mga batas at panukalang hindi pabor sa mga Chinese, at pagpapabango, sa mga ginagawa ng China sa WPS at kung ano-ano pa. Ilan lamang ito sa mga hakbang kung papaano gumana ang tinaguriang soft power ng mga patoang universidad. Tapos, lalaganap sa buong syudad ang kanilang influensya hanggang makarating ang milyong-milyong donasyon ng China sa mga LGU. Siyempre, ang mga universidad ang susuporta sa mga magdo Ang huling hakbang nito ay kapag nakuha na ng partido ang mga paaralan, universidad at mga munisipyo sa lalawigan gamit ang mga donasyon. Kaya na nitong manduhan ang buong lokal na gobyerno na pumabor sa mga ginagawa ng mga komunista. Katulad ng pag-aingganyo na magprotesta laban sa mga EDCA sites, pagparot sa mga sinasabi ng China, mga paninira sa mga batas at paano kalang hindi pabor sa mga Chinese, at pagpapabango sa mga ginagawa ng China sa WPS at kung ano-ano pa. Ilan lamang ito sa mga hakbang kung papaano gumana ang tinaguriang soft power ng mga komunista. Naging peligro ito sa bansang Australia pero unti ting kinontra ng pamahalaan. Kung hindi mag-iingat ang mga nasa kagayan, baka doon sila magtagumpay. Anong ara lang mapupulot dito? Ang pagdagsa ng mga exchange students sa kagayan ay maaaring ituring na peligro sa seguridad ng bansa lalo pat ngayon ay may alitan ng Pilipinas at ang China. Ginawa ito ng mga komunista sa ibang bansa at nabulilyaso ng natunugan. Marahil ngayon ay sa Pinas naman susubukan baka sakaling pumasa. Ngunit posible pa rin wala itong kinalaman sa WPS at isang pagkakataon lamang katulad ng pahayag ng ilan. Gayunpaman, mas mainam kung pagtutuunan ng pansin nang sa gayunay makaiwas sa matinding panganib. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.